Bago ko po iwan itong topic ng electric vehicle, ano, gusto ko lang pong puntuhan yung isang bagay. Ano. Sa mga forum po na nakikita po natin at napupuntahan, lagi na lang pong pinag-uusapan ay yung sa electric vehicle ay kung paano po ito nakakatipid sa gasolina, ano? Yung mga hybrid, ano? Eh, dahil po yung mga battery electric, wala naman po silang gasolina. At kung gaano po kamura mag-charge ng kuryente kung kilowatt naman po ang pag-uusapan. Nakakalungkot po na nakakalimutan na po na ang unang purpose po kung bakit isinusulong sa buong mundo ang paggamit ng electric vehicle. Ang electric vehicle po ay ginawa po natin yan para pigilin po o bawasan ang pagbuga po ng mga masasamang usok ng mga greenhouse gases na carbon dioxide at carbon monoxide. Alam niyo po, habang kumakapal po ang greenhouse gases sa atmosphere po natin, ang init po na nanggagaling sa araw ay naiipit po dito sa kalupaan, naiiwan po dito. Hindi po ito makasingaw palabas ng ating atmosphere dahil po nakabalot na po tayo ng mga greenhouse gases. Dahil dito, tataas po ang temperatura ng mundo at magreresulta po sa pagbabago ng klima o yung tinatawag nating climate change. Ang climate change po sa madaling salita, ano, yung tag-init po lalong umiinit at yung tag-ulan lalong lumalakas po ang ulan. Kung inyong mapapansin, di ba, mas matindi po ang dalang ulan at hangin ng mga bagyo ngayon kumpara po ng mga dekada 50, dekada 60. So sa susunod na maiisip po ninyo ang electric vehicle, huwag po nating isipin yung pagtitipid po ng gasolina o kuryente. Isipin po natin na itong electric vehicle ay makakatulong po ito para masagip po ang ating planeta, nag-iisang planeta, sa masamang dulot po ng climate change at sa impact po niyan sa sanglibutan. Walang katapat na presyo po iyan.